Meron pala guys na nagpapakalat, no, na yung ginawang uh, pag-joke daw ni uh, Vice Ganda sa Showtime, no, sa It's Showtime, na yung uh, about sa confidential funds. Una-una, yung mga Pilipino, likas po tayo talaga na kahit saan ginagamit natin yung uh, pagjo-joke, no? And uh, hindi pwedeng sabihin na uh, dapat hiwalay ang show doon sa politika, no? Kasi una-una, yung mga politician nga eh, pag nag um, pangampanya, nag-hire ng mga stand-up comedian, di ba? Ang isang joke, no? Kung joke yan, at kung walang katotohanan yan, edi wala lang. Pero pag yung isang joke at may katotohanan, edi parang, alam mo yung bato-bato sa langit, pag matamaan, no, eh wag magalit. So, yun yung ating ano doon. Pero hindi bawal po yan. Kasi joke nga eh. 'Di ba? Ganun lang kasimple yun. Uh, pero kung sa ilalagay naman natin, kung may karapatan si Vice para magtanong sa confidential pa, eh mer- meron talaga. <laughs> Kasi ang isang Vice Ganda, milyon ang tax nun. For sure, malaki ang kinukontribute, no, sa taong bayan, sa ating uh, bansa, compare doon sa mga politician na hin- hindi na nga nagtatax or nagtatax na kakaperanggot, mas nagnanakaw pa ng milyon-milyon. So alin ang uh, uh, dapat nating uh, pagtuunan ng pansin dito? Yung issue ba ng pagjo-joke or issue ng pagnanakaw ng mga politicians sa kaban ng bayan? So pili ka doon. 'Di ba? Ganun lang kasimple 'yun. Kaya yung uh, ganyang uh, topic ko eh walang kwenta. Kaya matulog na lang tayo.